Ka- kaya din ni Nograles baguon ang Davao, kaya din niya kuanon ang mga paskaron drugs, grabe.
Nagkong na. Oh.
Importante nato, peaceful ang ato ang Davao.
Oh, may may money.
Ano importante? Number one sa mga mga negosyante, ang gusto na peaceful kay importante ba may turista diri? O kung dili ta peaceful, kung dili, kung pangit, unsa may turista mo duol nato?
Hmm, tagaan ba?
Mayon ay dili ta ng Davao kay delikado.
Hmm. Okay. Nata karon diri sa Magsaysay Park, no, nagmutana ta District one lang gyapon ni, sakop lang gyapon ni ni Pulong, no. Sa pagka-congressman, Dis- District one dito banda sa unahan, District two. So paana ta ag- aginod ta didto kay para mapangutana nato ning mga tao kung kinsa gyud kusog sa ilang duha pagka-congressman, si Migs ba o si Paolo Duterte ba? Ato paminawon ning mga yamar sa mga tao, no. Ato lang i-try og survey. Suway tag sulod diya unya, pero dito ta magsugod. Magsaysay Park o Yanggurin man na diya. Okay, okay bye, salamat.
Bye.
Okay, try lang ta diri. Ana. Mutana ta sa mga pipila ka mga tao kung kinsa ang ilahang mapusuan diri sa pagka ah, congressman. Mutana ta diri. Morning kanana ni Tatay Digong sa una. Oh. Mutana ta diri. Ma'am, pwede ta mo madisturbo? Pwede magkali-survey sa inyo pagka congressman? Si Pulong o si Migs? Pulong. Ikaw, ma'am. Pulong. Salamat ha sa YouTube rin eh. District one man ni diri, no, sakop. Hmm. Sir, disturbo, disturbo lang, sir. Kalye survey sa pagka-congressman. Pulong Duterte o si Migs Nograles? Ando lang sa imong dugan.
Di ba kaya kuan?
Ah, undecided ka ikaw, sir. Undecided. Kalye survey lang pagka congressman.
Mismatch, mismatch, magana, mismatch.
Pakita mo nga si Pulong o si ah, Pulong ka, sir.
Pulong.
Duterte solid. Sa kanan niyo YouTube. Solid mo, solid. Salamat, salamat. So, mis, mis, mismatch na, no? Ingon to si Parikoy. Sir, disturbo lang, sir, sa pagka-congressman. Kinsa may mo diya? Si Pulong o si Migs Nograles? Pulong, solid sir, oh, diya, Pulong. Pulong ug si Migs ang katbang karon, no. Solid jud ka, sir, Duterte. Okay, salamat. Survey lang, survey pagka-congressman. Pulong o si Migs?
Duterte.
Duterte, Duterte, solid, solid.
Pulong, pulong.
Kamo, ma'am, survey lang sa pagka-congressman.
Pulong.
Pulong.
Kay taga Catalunan Grande ni.
Salamat. Okay, <laughs> kita eh.
Silingan mi ni
Ikaw, ma'am.
Pulong.
Pulong, solid.
Okay, salamat. Sir, istorbo lang tika sir. Pagkakalisorbe lang sa pagka-congressman, sabi mo ah. Pulong o si Migs? Kasi mo ah. Pulong. Ikaw ma'am. Pulong. Solid yes Pulong no? Lig-on. Ikaw sir, kalisorbe lang sa pagka-congressman. Undecided si sir. So bay-ubay nato ng pangutana no. Ikaw sir, congressman. District one, kinsa may mo ah. Survey ni sa pagka-congressman.
Duterte.
Duterte. Ikaw sir, kalisurvey lang pagka-congressman.
Duterte!
Duterte. So mamay. So kusmay ka sir.
Duterte.
Pulong Duterte. Oh. Solid, solid. Walay laban si Juan Rey Migs. Kamo sir, survey lang sa pagka-congressman. Pulong o si Migs Nograles?
Pulong.
Pulong, ikaw.
Pulong kaayo.
Pulong, solid. Solid mo.
Pulong kita, pulong, pulong,
Okay.
Puling.
pulong, Duterte.
Pulong, walay laban si Juan. Ma'am, survey lang sa pagka-congressman. Congressman survey, si Pulong o si Migs Nograles?
Si Kuan. Aha, papilion na to.
Oh, Pulong, Pulong o si Migs Nograles? Sa inyo ang congressman diri sa District one. Sa may dos dugan nimo.
Si Migs.
Migs mo ah. Salamat, salamat. Ikaw sir, kinsa may mo sir? Migs o si Pulong sa congressman?
No comment.
No comment sa YouTube lang ni sir. Oh. Okay, yang guri na diya oh. Kamo sir, survey lang, survey pagka congressman. Pulong o si Migs?
Pulong, pulong.
Pulong, solid. Pulong.
Pulong.
Salamat, salamat.
Duterte na, Dre.
Survey lang.
Duterte!
Survey sa pagka-congressman.
Ah, Duterte yun.
Survey.
Sulit tayo si Porter. Hindi tayo balingbing.
Kamo ma'am.
Namay load.
Survey lang sa pagka-congressman.
Ano ma'am, si mama.
Si Pulong o si Migs?
Duterte!
Duterte, Duterte. Salamat, salamat.
Duterte, dili mi balingbing.
Oh, oh sis, salamat. Ikaw, ikaw.
Sulit.
Survey lang sa pagka-Pulong. Duterte. Pulong. Pulong. Ah, solid din sila dire ang Pulong. Walay laban si
Kami.
walay laban si Migs dire. Oh. Walay laban. Kusog kay si Pulong. Ikaw sir. Kinsa may mo dia? Si Migs o si Pulong? Pulong. Shout out sir, sag na kay shout out. Oh, shout out oh. Ah. Ah. Shout out mo, tagasa mo.
Shout out bida sa among mga
Diri ra niya sa YouTube. Tama sir. Survey lang sa pagka-congressman. Si Pulong o si Migs? Andol sa mundughan. Pulong. Ikaw.
Ako ka ba to?
Ari ka kaboto. Okay, undecided ka. Solid mo, Pulong. Okay, nata yung gurin no. Walay laing mabanggit ang mga tao, ah, Magsaysay. Yang gurin na diya. Magsaysay ni. Walay malain na mabanggit ang mga tao diri. Solid.
Kali survey.
Oh, Lino Boy T V.
Alino.
Hmm. Pakita na ka dito, nya.
Nadri load diya tao.
Wala ilaw dito.
Wala load.
Kita mig no?
Oh.
Para makasubscribe mismo ha.
Ah, <laughs> support yun, support. Okay na. Mao na palengke naman na diya na init man kayo. Agino tantos bikas dito ta. Ginod balik ta dito niya. Diri naman ta sa Magsaysay Magsaysay uh, fruit stand vendor man nakita niyo ng mga kuan diya oh. Mga durian. Ah, mabuto na ka. Sabi mo ah. Si Pulong o si Migs?
Paulo man
Paulo gyud solid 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 oh. Durian oh, pasalami oh. Ganahan kay Tatay Digong ani. Na-miss na niya. Oh. Ah. Oo. Na isa ka bok dito na ay nasaag na Migs dito isa. Oh. Oh, di dire gikan padung gusto mo. Solid Duterte. Pero na isa dito na si Migs. Isa nga oh, babae.
Babae?
So ato ra nang respetuhon kay yaman katungod na mao yang nagustuhan. Oh. So dire tanan Pulong gini tanan re. Nya naay Nograles ito isa. So ato lang tong respetuhon kay siya ra isa na lahi dire. So yang gurin mga diya. So ah, say mo ah, Pulong o si Nograles? Migs.
Sa wala.
Congressman. Sukuang mamoy. Ano congressman no, si Pulong o si Migs nagatbang.
Pulong ako ah. Di mo nga Nograles.
Pulong yung mga yun. Di ka na.
Dili oy.
Oh, solid ka, solid.
Sulit ko oy, Duterte ko oy.
Solid yun mo.
Mo nasa panghatag Nograles dawat ko.
<laughs> Nagsige mapangatag, wala di diri nangatag.
Wala pa.
Ah, uh, pabot.
Mudawat ko pero pasensya sa akong boto.
Nuga, Pulong gyud, solid yun ta, solid.
Pasensya lang sa akong boto.
Oh.
Dawat man ko basta nihatag. Ngano man kwarta man na.
Okay sila. Dito sa kumatod pa ni Basti, kwarta na sa taong bayan.
Tao bayan.
Oh, kaya pat
Labi na sa mua kay taxpayer good me. Number one me.
Oh.
Nagba amuha jud ang kwarta.
Oh.
Oh. Kaya naga-tax man me.
Ah, nakita.
Kung hatagan me, mudawat me. Pero di me tagaan, okay lang.
Pagkanar ba na? Okay lang, okay. Salamat, ma'am.
Ala naman na.
Nasurvey ko sa mga mayor, vice mayor, senatorial.
Pati Duterte, Duterte jud na.
Oh, Duterte.
<laughs> Duterte oy, dili na kada taog si kuan oy, Nograles oy.
Kusog kayo. Kusog kayo. Mm, kusog kayo. Why tanan nasurveyan ako kang nagkung
Ka kaya din ni Nograles bago ng Davao, kaya din niya kuanon ang mga paskaron drugs grabe.
na. Oh.
Oh.
Mo nay mo nay mo nay tatak Duterte no na di nila ma maka
Be. Oh. Kat katinuod lang, dili man to nakuha ng patay kay ngano kung ikaw magbuhat og maayo kinsa may manghilabot nimo?
Daga daghan na ba kay kuan no?
Di ba? Oh, lakaw daw masing asa. Karon lakaw ron hadlok kayo.
Hadlok na po no?
Oh, wala man di lang kay kumakalahas mo lakaw. <laughs> Eh, abusado.
Mamusil lang ba yung mga tao ron kay bisag gunman, gunman magdadala ng pusil dito sa kuan no? Sa sa Antipolo.
Hadlok kayo.
Wala na, kuyaw na. So nga na lang no.
Kailangan na jud tay kahadlukan, dili man pwede kay ang importante nato kalinaw. Oh, na importante sa tanan kalinaw.
Uh, mudaog gini si sa mayor karon, mudaog gini si Digong karon.
Kalinaw jud ang importante nato. Na ato ang Davao, mobalik na mas niasa ta mo lakaw, maski pag muhigda tas kalsada di ta mahadlok.
Oh, sa una no, gino.
Oh, karon muhigda ta kalsada siguradong tulison ka.
Lagi. Ah.
Kung man lang kay manulis kung adlaw dako.
Lagi, ito no.
Di ba?
Tulis ganitong buwan diyaw.
Oh.
Sunada kayo.
Sa una, mahadlok kay naay gikahadlokan karon.
Lagi. So, mubalik lang gyapon na si Digong, mudaog mo gyapon si Digong. Kay sila, mudaog gina sila.
Kailangan natin kahadlokan, di ba?
Oh. Sulit, sulit, sulit. Sige ma'am, salamat ma'am.
Ang importante nato, peaceful lang ato ang Davao.
Oh, may may money.
Ano importante? Number one sa mga mga negosyante, ang gusto raw peaceful kay importante ba yung turista diri?
Hmm, tagambya.
Oh, kung dili ta peaceful, kung dili, kung pangit, unsa may turista mo duol nato? Mayon ay dili ta ng Davao kay delikado.
Hmm.
Wala man na, di ba?
Karon panahon niyo ron ang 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 sales ninyo nabay epekto ba?
Wala ay ipit, ipit, ipit.
Naay naay pagbago?
Dako kay pagbago.
Hinay na kayo sales niyo?
Sobra ka hinay.
Di para sa una no?
Kaya sa una.
Sa una mag maglinya tong sakinan rin no?
Oh, karon jackpot jackpot.
Jackpot jackpot na lang no? Ya, si Tatay Digong di ba ko to magtikananan diya og kuan, durian.
Karon jackpot jackpot. Sige lang.
Jackpot jackpot na.
Ampo.
Ah, bawi lang sa sunod.
Iampo lang nato ng tanan.
Oh.
Wala may kumo sa Ginoo.
O balik lagi na. Oh, sige, salamat, salamat.
Kung ang Ginoo, labi na ang Ginoo ang mulihok.
Oh. Okay.
Wala jud kumo sa iyaha tanan.
Oh, okay. Salamat, salamat ma'am. Sa YouTube rin niyo sa tan-aw niya. I-upload ko na niya.
Ah.
Okay ra? Okay ra mo ha.
Oh, sige, okay ra.
Sige, salamat. Ah, mo na no. Mm, Lino Boy T V. Shout out siya. <laughs> So, mao nay mga istorya ni Manang no. Ingon siya na pastang kusuga gyud daw ni diri sa una, no? Kini sa una maglinya mga sakyanan diri. Mangaon og durian. Pero karon naagi epekto, hinay na gyud daw kayo ang ang sales nila kay tungod aning kuana.
Duterte niya, Duterte!
Ha?
Duterte!
Oh, solid, solid gyud ta.
Oh,
Ana gina. O shout out sa. Sa may imong shout out.
Duterte! Duterte! Oh, dili pwede.
Pwede ay.
Boss, asa niya na?
Ah, sa inyo tanan rin, eh, isa ka buok, ah, isa ka buok ah, Nograles si tama to? Isa ka buok ang na kuan ba?
Ah, Nograles siya.
So, uh, isa ra.
Customer to siya, kuya.
Ah, okay, salamat, salamat.
Okay. Salamat. Magsaysay po, vendors.
Pero sa panahon ni Digong kusog ni diri no karon na epekto na hinay ang sales.
Wala. Wala hinay. Ngori ka po.
Wala mahinay kusog man
Kusog lang gyapon.
Duterte gyud diri, sir.
Ah.
Ngori ka po sa wag hinay. Kung na
Okay, salamat, salamat. So mao na ano ah na isa ka buok Nograles sa atong na paghinabi mao gid ang dool sa dughan niya ang uban kuan na nang uban kanang at uh, Paolo Duterte, mga Duterte supporters na ng uban. So ato lang nang ipagrespeto kay mao man na ilahang uh, napilian no sa pagka congressman ning ato ang uh, siyudad sa Davao. Uh, District one ni diri sa unahan, District two na na. So ana uyang rin District one man gyapon na. Kagay tao ron diya. So dito ta tuyok ta dito sa unahan. So diri ra kutob no, diri lang ta sa kutob sa Magsaysay. So so ta try tag sulod dito niya. So diri ra kutob ang ato ang pagkali survey. So nadungog nato tong mga istorya sa atong mga kaigsuonan diri sa vendors diri sa Magsaysay Park. Solid gid daw sila kay Pulong. No, nag solid sila na isa ka buok na nag-mix. Ato lang nang respeto kay katungod ba na niya wa man ni pinugsanay. So diri ra kutob sa mga wala pa naka-subscribe, subscribe mo na uh, please like and share. Okay, ito si Lino Boy, YouTuber ng bayan. Peace out.